Tay, matanong ko lang po, ilang hektarya po itong alpasan nyo ito?
Ay, ito ay kuwan. May limat kalahati.
Limat kalahati.
Oo.
Pero kung tutusin po talaga yung ganito sa karaming baka,
Ay ako, eh, kinakailangan pa dapat yan.
kulang po ang ano, no? Ilan po ba dapat ang sa isang hektarya, ilan na baka dapat?
Kulang. Ay, hindi, dapat ay kung maaari, ay, para ay kay masigurado mo, eh, kung sa isang hektare isang baka ay
Ang dami ng mga baka dito. Tingnan niyo po, napakarami. 70 heads daw ito mga bakang ito. Ito daw yung kabayo nila dito na, anong tawag? Ano ito? Mula ba ito? Hindi naman.
Hindi ho, pangdiuso, pantiburin ho.
Pandiburin.
Pantiburin.
Pandiburin. Yan, magandang umaga mga Talongs TV. Nandito tayo ngayon sa Barangay San Agustin, Tiaong Quezon. At tayo po ay nagbisita ulit dito sa isang farm ng mga alpas ng mga baka, yung mga inahin, yung breeding. At naabutan ulit natin si Tatay Ado, yung may-ari ng mga bakang ito. At nagtanong tayo ng impormasyon lalo sa pag-aalaga ng mga bakang ito. Kaya samahan niyo ako sa ating video sa araw ito. Kung bago pa lang sa aking channel, mag-subscribe ka na. At sana po ipashare ng ating video para mapanood din ng iba. Ayan. Maraming salamat po. Tayo po ay sama-sama tayo manood sa video natin sa araw na ito. Nandito ulit tayo kila tatay. At ngayon po ay nagkataon na nagpapakain ulit sila ng kanilang mga baka dito. Tayo, ano ang barangay ito?
San Agustin.
San Agustin. Yan si tatay. Natatandaan niyo po, may isang buwan na po tayo huling nanggaling dito. At ito na po yung mga baka nila, oh. Pinapakain na nila. Ayan, natsyempohan natin sila.
Maraming kabayo, pati.
Ba't parang tanghali po kayo nagpakain ngayon?
Hindi, kanina pa, nakapagpakain na.
Ah, panibago na po ulit ito. Yan, oh. Yan, oh, yung mga baka nila at mga kabayo ay magkakasamang kumakain dito ng mga ano nila, mga damong papakain, oh. Yan, oh, nakahabol yung mga baka nila. Ang dami, oh. Mga malalaki mga baka. Dito to po sa Barangay San Agustin sa may Tiaong, Quezon. Yan po. Magkakasama yung mga kabayo at mga baka. Tignan niyo po yung pati yung mga kabayo nila dito, alpas. Habol-habol doon sa pakain nila dito sa mga baka nila dito. Inasunggab na yung mga baka, oh. Tay, parang marami kayo ngayon bagong anak, ah.
Ah, lima agad, lima.
Meron lima na agad.
Ha?
Lima na agad yung naging anak ngayon.
Hindi, lima sunod-sunod, pero marami pa mga anak. Mga kung dadalawang po pa yan.
Ah. Hindi naman po nahihirapan sila kahit masama ang panahon. Katulad dito, naulan. Ilang araw na naulan.
Ay, kaya nga eh, pero ayos din naman. Kung sa kwan.
Ay, naman po. Hindi naman po kayo namamatayan?
Hindi, hindi.
Hindi naman.
Hindi.
Mm.
Pas paypay naman.
Pakain naman, may painom. Araw-araw eh, may kumpay, may soya, may palyat.
Oh, may soya, nagagamit po kayo soya. Oo.
Oo, soya.
Palyat po.
Palyat ay napakamahal ngayon ng palyat.
Ah, mahal po ang palyat ngayon.
Biglang mahal.
Feeds po, hindi nyo kayo nagamit ang feeds na.
Ay, meron din akong pero madalang ang pit, mas mahal din eh.
Mas mahal pa po yung <laughs> isa palyat, ano.
Mas malaki pa.
Yan.
Kaya kinakailangan kung saan ka medyo kikita at lahat eh.
Kung kumbaga ayuda lang po. Mm.
Kita mo, mga kabayo ko, kita mo yung, makikita mo narong kabayo, ang ganda.
Ito po may mga kapay. Oo, papunta natin mama. Yung pangarera niyo po.
Anak ng imported yun.
Ayun. Yan o. Ito po yung mga baka tatay. Ibig sabihin po, nakapagbenta na rin kayo para malanay maliliit nyo ngayon.
Ha? Ay, yung iba ay nabenta na pero marami, meron pa rin diyan.
Ay, Oo. Ilan na pong naibenta nyo doon sa...
Ay, hindi, kanya-kanya, wari ko napabenta na noon eh, mga 7.
Pito po. Oo.
Kaya na lang, saka kung hindi mo makapagbenta, basta mahalaga eh.
Basta po napaparte rin sila, no?
Dire-diretso yun eh. Ito naman, hindi naman napapabayaan.
Ah, ah.
Unang-una, di, siyempre may hanap buhay tayo. Bukod dito, may hanap buhay tayo.
Ah.
Ay, sino kayo kita mo sa memorial, di,
Ah. Kumbaga po ito yung libangan talaga lang niya, no?
ay, basta maaga kang gumising, saka napapawisan ka, nasisiyahan ka naman.
<laughs> Ah. Oo.
Ako yung laki ng lupa ako doon sa inyo sa harapan.
Opo, sa Tayabas po. Napasyalan ko po nung minsan pumunta ko doon yung mga magkakabayo.
Ha?
Napuntahan ko doon sa dulo, yung sa may ano doon.
Oo. Nagsinamo tila yung ilasan. 80 hectares ang lupa ko doon.
Oo. Hmm. Kaya lang po hindi kayo pwede mag-alaga ng baka doon, ano?
Ay maulan. Pero ang kalabaw, marami din akong kalabaw doon. Baka may 10 na o may 10 na.
Ano po yung alpas siya o tali din, nakatali?
Hindi nakatali rin at saka pero padadamihin ko din yun.
Kumbaga po may mag-aalaga kayo.
Gawa ng mas kinakailangan doon ng kwan
Yung po plano nyo. Kalabaw po. At mas malakas po ang kalabaw sa ulan, ano?
sa ulan. Ito naman mga baka, kaya naman kuya mababait naman yan.
Oo.
Kung eh.
Hmm. Hmm. Ayun pala yung kay tat.
Pero siyempre ang tao eh, kung saan ka nasisiyahan. Yung iba sa manok, eh, ikaw naman eh.
Oo.
Oh.
Ah, nagmanok din po kayo dati?
Hindi, hindi.
Hindi, hindi talaga. <laughs> Hindi talaga kayo sa mga...
Ayaw, hindi, ayaw ko. Kita mo kung ako nagmanok doon, ang ganda ng aking pwesto doon.
Oo, doon po maganda. Oo.
Ha?
Ayun.
Kita mo, eh, siyempre makakaperwisyo ko ng tao eh.
Oo.
Ay dadami ang langaw lahat. Ayaw ko ng gano'n.
Ayun, yun po. Oo.
Kung ikaw kikita na nakakaperwisyo ng iba, hindi natin.
Kumbaga dito lang po tayo. Mm. Tayo matanong ko lang po, ilang hektarya po itong alpasan nyo ito?
Ay, ito ay kuwan. May libat yan hati.
5.5.
Oo.
Pero kung tutusin po talaga yung ganito sa karaming baka,
Ay ako, eh, kinakailangan pa natin. Dapat yan.
kulang po ang ano, no?
Kulang.
Oo.
Kulang yan kahit na halimbawa ay mga 40 hektares, kulang pa dyan.
Oo, dapat po 40 hektarya ang ganito.
Ay, kulang pa yan eh, diyan sa...
Ah, ilan po ba dapat ang sa isang hektarya, ilan na baka dapat?
Ay, hindi, dapat ay kung maaari, ay, para ay kay masigurado mo, eh, kung sa isang hektare isang baka, ay maluwag na maluwag.
Ay, ganun po, isang hektarya, isang baka lang.
Oo.
<laughs> Ah, ayun pala.
Oo. Eh, yun ang mas para siyente mo.
Mas maganda po para maganda yung baka. Oo.
Okay.
Mm.
Kaya ginagawa nyo, umaga, tanghali, hapon ang ayuda.
Oo.
Yun pala.
Eh, oo,
Mm. Hindi pwedeng mawawala sila katulad nito. Eh, mga nanganganak, kailangan pagkain po, no?
Ay, oo. Tsaka kinakaya iniintindi mo.
Oo, asikasuhin po.
Oo, kaya
Yun pala. Parang iba naman po ulit ang gamit nyo. <laughs>
hindi, kung ano-ano. Pagka yung maulan at hindi makakuha doon, pick up naman ang ginagamit ko, 4x4.
Tiga po, opo. Ah, mm.
Pagka ako naman, yung ano,
Ay, kasi po ito hindi kaya sa ano, hindi ito 4x4 ano. Oo.
hindi kaya.
Oo. Yun pala. Ito po yung mga baka nila. Eh, ilang heads na po ito ngayon? Itong natitira niyo dito ngayon, may ilang ulo na ng baka?
Ha? Aba, eh, yan ay ngayon ay parang kulang-kulang na 70 na yung bakang yan.
70, marami na rin talaga pala. Ano?
Oo, ay nadadagdagan.
Yan. Oo.
Ang kabayo ko dyan ay may, pati naroon may 20, may kita 20 rin ang kabayo.
20 kabayo po. Ang madami po, ano? Parang may nakita ko dito, parang may mga alpas.
Ang mga may anak, may anak, ay, mga, yan, marami akong kabayo dyan.
Opo. Oo. Marami din pala, ano. Mm.
Oh.
Oo. Yun po palang ano nyo.
Bago may kalabaw pa rin ako.
Oo.
Pag minsan na yung iba, may nasa paiwihan pa rin.
Ah, may nagpapaiwi pa rin po kayo.
Ay hindi, siyempre pag minsan eh. Saka pag ako'y napapunta sa isang lugar, eh, nangangailangan nyo ng kalabaw, eh, binibigay ko.
Ah, okay. O, kung gusto nila, kunyari, sa isang sa amin.
Hindi gawa ng pag siyempre ako'y namamaril.
Ah, oo.
Ay, siyempre, yun ang gusto ng tao, hilig ng tao.
Oo. Binibigay niyo po yung oo, yan pala.
Tulungan mo. Ay, gawa na nung araw, walang-wala naman ako, hirap na hirap.
Mm.
May isang dangkal na lupa ay wala.
Oo.
Oh, walang ganitong kalaking baka, eh, isang baka ang alaga ko sa gitna ng bayan.
Oo.
Eh di, dalawa muna ang pinagsimulan ko eh.
Ah, yun po yung una, nag-umpisa kayo sa dalawa pa lang.
Oo, dalawa. Pina-birthday ako eh.
Oo, oo.
Ha? Ay di, binili ko naman ang baka.
Ano po yung baka?
Kinakailangan may paglayan. Kami ang kauna-unahan nag-alaga dito ng baka sa bayan ng Tiaong. Sa gitna ng bayan, na maninerkan kami.
Ah, kaya. Mm. Hmm.
Pagkatapos maninerkan pa rin.
Oo. Pero ibig sabihin po yung sa tagal na pag-aalaga nyo, siguro hindi lang ba 20 taon kayo nag-abaka.
Oh.
Hindi naman kayo naka-experience yung nalugi kayo sa ganito, mga alaga.
Ay, wala, wala lugi.
Wala lugi naman. Wala lugi po.
Matibay, matibay.
Matibay ang baka. Yeah.
Walang bihira kang madisgrasyahan din eh.
Mm.
Nadidisgrasya rin, pero bihira-bihira.
Bihira po napadalang.
Matibay.
Oo.
Hindi kagaya ng baboy, kita mo.
Oo, yun nga po. May mga peste.
Lalo lahat.
Oo.
Saka, hindi lamang, basta kaya kang kumita sa baka, pinakaunang-una, eh, pagpalagay mo na 1,000 sa isang baka.
1,000 sa isang baka.
Ha?
Oo. Ano po yung kada isang buwan?
Sa isang buwan. O, pagpalagay na 2 buwan, eh, kikita ka, tig 500 na lang.
Ayos na rin, oo. Oo. Oo.
Ay, sa dami niyan.
Sa dami po.
O, hindi ka.
Kumbaga parang sa negosyo, konting tubo, basta marami sa dami niya yung binabawi.
Parang Chinese.
Oo.
Ha?
Oo.
O, kita mo, ang mga lahat, puro nasa Chinese. Ha?
Oo.
Hindi lamang kita niya, pero nasa kanila.
Yun pala, oo.
Marami naman ang volume na nabebenta niya.
Yun pala po.
Ang iniipon nila. Ang iba naman, kaya hindi iniipon ang kanilang kinikita.
Mm.
Dapat iniipon, nilalagay doon sa kinikita.
Yun. Oo. Katulad dito po, kung nagdalawang baka kayo, tapos kumita kayo, bigla dagdag kayo pa rin bagong baka. Pag Oo.
Pwedeng bumili, pwedeng hindi.
Oo.
Kung ano,
Ay, sa inyo naman po, hindi na kayo makakabili at marami na ito. <laughs>
hindi mo na, kung ano, hindi mo na kaya.
Oo. Oo.
Kayang-kaya, pinakawalang-wala, anak na mahigit na 20 yan eh, sa isang taon.
Yan po. Sa isang taon po, 20. Marami din.
Mahigit na 20, gawa ng inahin ko eh, may hindi lang ang 20 ang inahin ko eh.
Ah, may kita 20. Yun, oo.
Ay manaw niya, may sarili kang ganador, dalawang aking ganador.
Oo. Oo. Sabihin po, sa dalawang ganador, kailan ang kaya niyang...
Ay wala problema sa ganador.
Ah, wala po problema sa ganador.
Oh, pero magpapalit ka pa rin.
Ah, yun naman pala.
Oh.
Oo. Yun yung baka ni Sir.
Hello, Leng.
Kausap lang si tatay. Ito po yung mga baka ni tatay dito. Madami, puro mga inahin ang nandito niya, mga alpas.
Ay, sige, sige, okay lang.
Yan yung mga...
Ay, are, nakuha, di sa panghakot na lang para ako'y medyo relax.
Yan. Oo. Si tatay na rin pala naghahakot nitong mga ano niya dito. Ito, tinatin. Ikausap pa, teka. Ito yung mga baka niya.
Hindi, ay.
Mga Indo-Brahman ang lahi ng mga baka niya dito, mga Brahman ang lahi. Eh, no? Mga pinapakain ng tatay. You know, tingnan niyo yung mga lahi niya. Ito yung buntis na rin, no? Yan, no? Tingnan niyo ito, mga maganda mga baka niya. Mm. Tingnan niyo po dito, ito yung mga ano, may mga marami silang mga bisiro din, yung maliliit. Kung makikita niyo, may mga bisiro siya dito. Tapos may mga kabayo din, kasama yung mga kabayo sa pagkain, mga alpas din yung mga kabayo. Yan, ito po yung kalawakan nila. Ito po yung 5.5 hectares lang daw ito. Tay, matanong ko lang po.
Oh.
Ah, yung mga barako po, pag barako, hindi na kayo nag-aalpas ng mga barako.
Ay, hindi, di na rin yung barako. Pag minsan marami nabili niya.
Ah, mm.
Marami nabili. Nabibili na 60 mil. Kaya ganito.
Oo. Hindi po yung dito, ibig sabihin may yung ganador, hindi pwede siyang nakasama dito sa mga inahin.
Eh, pag inalpasan mo, mas masasasaan yun.
Ah, kumbaga yung
Ngayon, kung nakatali lamang yun, yun lamang gustong kuwang kandi, ang pupunta sa kanya.
pupunta sa kanya. Ay kasi pag yung kunyari alpas pala, mamamarako ng mamamarako siya, no?
Kaya manaon na oo, makukuha siya, masasagad, masasagad.
Yan pala. Mababalda. Oo, yun pala ang ano niyo.
Ganon. Ay ngayon, kung siya yun lamang kuwan, ang pupunta sa kanya.
Mm.
Maaburido yun eh.
Mamabrido nga po.
Oo.
Ibig sabihin, nasa pong ganador niyo, sa dulo.
Ay hindi, napakalaki ng ganador ko, dalawa na ro sa labas.
Ah, sa labas po nakalagay.
Yung nakatali para hindi na bago papasok mo pagka kuwan.
Oo. Ah, hindi naman pala dito sila nakikita din ng mga inahin.
Hindi, nakikita din pag ako ay nasa hapon naririyan na yan. Ay siyempre magaling ang damo doon sa labas eh.
Hmm. Sa kabila.
Kaya doon mo ilalagay siya.
Oo, yun pala. Yan o. Nagit si tatay.
Tsaka pagkatapos, magpapalit ka na rin pagkaraan ng ilang kwan.
Ilang taon po ba?
Ay hindi, pagka mga Mga 2-3 taon eh, papalit ka na, magkakaroon ng inbreeding eh.
Taon. Inbreeding po ang iniiwasan.
Oo, kaya iwasan mo inbreeding.
Ano? Ano po bang kalimitan ng pinagbubunga ng inbreeding pag nagka-inbreed?
Ay, siyempre, yung anak na eh, siya din ang bababa, hindi inbreeding yun.
Oo. Lumiliit po ba yung lahi?
Ay, tsaka humihina ang kuwan, kinakailangan kung sa kuwan eh.
Ah, humihina.
Iba nga yung kuwan eh, kita mo.
Mm.
Iba yung iba't iba.
Kumbaga magkamag-anak na sila, no?
Hindi bale ang tao, isa naman ang bababahan mo, ang asawa mo lang, hindi ka pagkatapos ang anak mo mapag-asawa ng iba, hindi ka.
Oo. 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 Mm.
Pero kung ikaw na lang ikaw at kuwan eh, hindi maganda sa lahat.
Hindi maganda rin po ng ano, sa lahi.
Hindi maganda.
Palang inaano. Iniiwas inbreeding.
Kaya kailangan.
Mm.
Ay, yan, kita mo, maulan na maulan.
Oo nga po, pati parang nakita ko po dito sa yung damo. <laughs> Hindi na siya sa dami yung baka, hindi na lumalago yung damo, ano.
Hindi, wala na, hindi na yan.
Kaya talagang ayuda ang gawa nyo.
Talagang, kuwan, pinakawalang wala ay 3 beses akong pwede, o, tatlo.
Maghapon po. Mm.
Eh, mamaya, hindi ako nakadalawa na.
Mm.
May bukas, dalawa pa ulit ang aking kuwan.
Ah, ganun pala po ang inyong ano.
Saka pagkatapos may painom ka, may kuwan ka, may soya ka, may palit ka.
Mm. Soya, oo. Pero magastos din po pag talagang iisipin mo yung gastos, ano, at binibili po ay
May gastos din. Ay binibili, kasama yan, bago ang tauhan mo eh, halimbawa eh, sa tao ay mahigit na 30 mil na ang bayad mo.
tauhan pa po, pasahod. Mhm.
Ay, pero at least naman, eh, nasisiyahan ka naman.
Talagang nasisiyahan ka.
O, hindi naman na, alam mo, kung kinakailangan tao, eh, yung kung saan ka masisiyahan, eh, napapawisan ka, nag-i-enjoy ka naman sa ginagawa mo.
Lala. Doon ka po ang ano. Mm. Mm.
Hindi ka, ay, ang tao ay kinakailangan eh, kung anong nasa sa iyo, yun ang pasalamatan mo.
Yun po, oo.
Ah, hindi ka, kaya nakokontento sa buhay.
Mm. Yun nga po. Nakokontento sa buhay, yun ang pinakamahalaga po, no.
Kaya, ay, nung araw nga tayo, eh, hirap na hirap, walang wala eh.
Yan ang tatay pa yung tatay. Mm.
O tayo nagkaigi, wala tayo medyo hindi natatakot sa hamon ng buhay eh.
Yun po, pag natakot talaga po, ikalimitin na mapatigil, <laughs> ano.
Aba, ay hindi nasuko tayo, kinakailangan.
Nasuko agad. Ah.
Yung mga anak ko naman, lahat ay tapos na.
Mm.
Mga 4 na yung aking apo sa tuhod.
Mm.
Oh, kami mahigit ng 51 years na napikot ng asawa.
Okay.
Eh, siyempre hindi ka.
<laughs> Ilan taon na po kayo ngayon?
Abay, 78 na eh.
Tapos kayo pa rin po ang nagda-drive nito?
Oo, kung ano.
Oo, talagang si tatay.
Saka yung mga bagay hinahawakan ko yan, kinuha ko.
Kaya mababait po siya talaga, no?
Kaya mababait, hindi kagaya.
Yun po pala yung talagang
Ha? Yung iba kita mo, eh,
pag ano, hahabulin na manunuhog, oo.
mga wild, mga gayon ang buhay.
Kayo na pala ano, yan si tatay.
Oo, oo.
Ay, tatay, salamat po sa inyong oras at ano, at titingnan po yung mga baka niyo.
Ah, sige, thank you rin, ano ha?
Ronald po, si tatay, ano nga pala din?
Ay, Ado Perez, kung doon, pupunta ka doon sa kumain ka sa may bahay namin ngayon.
Sige, Peppers.
O, sumama ka din eh.
Hindi, okay lang po. At nakakain ko lang naman po.
Ha? Ay, sige, hindi nga, ikaw, ha?
Sige po, thank you po, thank you po, thank you po.
Ako nagpapakain nga doon sa dati kong mga kako-teacher ngayon. Ako naghanda.
Sige, sige. <laughs>
Wala silang kuwan. Ako nang bahala, sabi ko. Ha?
Sige, tatay, thank you po.
Ha? Thank you rin.
Oo.
Ito po yung mga baka nila dito. Yan o. Malalaki talaga siya. Ito yung mga Indo-Brahman ng lahi. Mga galing Calatagan. Ito daw ay nabili ni tatay dito ng ano, yung dalawa lang. Tapos ngayon ito yung marami na siya. Ito daw yung kabayo nila dito na, anong tawag, ano to, mula ba? Ito hindi naman.
Hindi ho, pandiuso, pantiburin ho.
Pandiburin.
Pantiburin.
Pandiburin daw ito.
Pandiuso.
Pandiuso daw. Ito yung ginagamit sa, ito mga kabayo ito ang ginagamit sa pangarera, ano?
Apo, apo.
Pero ibig sabihin na ilaban nyo na siya, hindi pa.
Hindi pa ho, lalabas na ho sa karerahan niyan, mga ilang buwan pa.
Ah, ito na iyan na rin nila, oh. Ilalaban na rin sa karera. Kumbaga, training na muna.
Apo, apo.
May ilang taon na kaya itong ganito kalaki ang taas niya?
Mga 3 taon pa lang po yan.
Bata pa din siya, oh.
Kabayo ni Boss Romel Landayan.
Ano, Romel?
Romel Landayan, kabayo niyo ito.
Landayan. Yan, oh. Ito daw yung...
Saan ni Romel? Karamihan, taga Biñan, Laguna.
Ah, taga Biñan, Laguna.
Oo.
Oo. Ito talaga yung lahi ng mga pangarerang kabayo.
Mm.
Mm. Grabe, ang ganda, oh.
Mga ilang buwan pa ho, nasa karerahan na to.
Oo, ilalaban na rin pala sa karera. Ibig sabihin ko ito ay, ang pakain niyo dito yung mga feeds.
Maximus ho, pangkabayo talaga.
Maximus talaga.
Oo, pangkabayo.
Ah, talagang iba pa rin pala yung mga ano niya.
Iba ho yung sa baka, iba ho sa kabayo.
Oo. Iba pa rin pala sa kabayo. Tingnan natin to. Ganda yung tinakita natin, kargado siya ng ano, nung mga colority, parang nakasabit sa mga stainless.
Gurnasyon ho, gurnasyon.
Oo, yun ang pangalan nila dito. Ganda yun. Tangkad niya talaga. Sobrang ganda ng kabayong ito. Pangarera talaga siya. Hindi naman siya, kumbaga matapang, hindi naman ganito.
Hindi ho, mabait ho yan.
Ah, yan. Yan yung kabayo ni Tatay Ado. Sabi ni Tatay Ado, puntahan ko raw dito, tingnan ko rin kabayo niya.
Mga ilang buwan pa ho, lalabas na karerahan to.
Ah, ilalabas. Saan karerahan dito kalimitan meron ng mga ganito mga kabayo?
Batangas, Bulacan, Pampanga ho.
Ah, doon may ano, oo.
Ganyan ho. Sa linggo nga ho, may karera sa Bulacan, Bulacan, na puspon lang.
Yan pala. Ay, ito ilalaban na talaga? O hindi pa naman? <laughs> Ah, ilang buwan pa na ito ilalaban na talaga.
Ah, kaunting buwan pa ho. Kaunting buwan pa. Inaantay lang si Boss Romel Landayan at si Roel Karamihan.
Ayun. Sila ang magmamando nito. Oo, yun pala.
Sila ho mismong pinang-amo niya nila.
Oo, yun pala. Ganda, oh. Ito pa rin yung mga, ito pa rin gamit nila. Ito yung mga gamit nyo sa ano, no? Sa kabayo. Ito po yung mga alaga rin nila dito. Ito po yung mga pang ano lang din. Ginagamit din sa panghila.
Oo, bago pa lang po tinuturuan.
Oo.
Okay, paturuan.
Ito, tingnan natin to. Bago lang dito tinuturuan. Pero ito yung mga mistiso, hindi naman.
Hindi po, hindi po.
Talagang Tagalog siya.
Oo, native po.
Native talaga daw to. Mga tinuturuan, may mga kargado sila ng mga ano rin, oh. Ito yung mga alaga rin ni Tatay Ado dito ng mga kabayo. Ito. Maganda ng mga katawan, sadyang mga kita niya natin yung ano, build ng mga katawan, talagang <laughs> parang talagang patabain na talaga siya na ano, mga pangkargaha, panghila.
Mga isang buwan po ay lobo na din ho ang katawan niyan.
Ganda. Isang buwan. Oo nga, gaganda ng mga ano.
Bago pa lang ho ay.
Hindi ka pareho pagkain nila doon sa isang kabayong yun.
Parehas lang po.
Pareho lang. Anong pangalan ng pagkain nila?
Maximus ho.
Maximus. Yan. Ito po yung mga kabayo nila dito. Yan. <laughs> Indo Brahman, tapos mga kabayo. Yan, nakasalukuyan kumakain sila dito ngayon. Maraming salamat po sa panonood mga Talongs TV. Sana po nagustuhan niyo yung video natin sa araw na ito. Pa-share lang po natin video at sana wag natin skip yung ads. God bless mga Talongs TV. Kita kayo sa ating susunod na mga video. God bless.